Hello mga mare! Samahan nyo nga ako ngayon at bibili tayo ng mga kagamitan para sa kubo at sa garden natin na gagamitin ngayon.
Kasama
Kasama ko nga pala ngayon si Kumaring Abby sa pagbili ng mga kagamitan. Tara! Pumunta nga pala kami ngayon sa supermarket at ito na nga ang binili namin sa Ace Hardware.
bumili
Bumili nga pala ako ng sprayer. Ito siyang klase, two liters lang pala yan para sa mga insekto.
hindi
Hindi ko nga pala alam kanina kung anong bibilihin ko at nakita ko nga itong fertilizer kaya binili ko na rin. Dinagdagan ko nga ng tatlong klase ng mga pako. Di uno nga ang binili ko, di dos at di tres, kaya iba't iba talagang sukat nila.
di
Gagamitin ko nga pala yan para sa paggagawa ng kubo. At talagang napakaganda ngang gamitin itong malaking pako para nga dun sa pader. At kani-kanina nga lang, dumating na nga yung mga in-order namin ng mga bala or bamboo stick. Kaya naman nga, nagsimula na kaming hakutin ito.
kaya
Nagulat nga ako sa mga sukat ng mga bamboo stick kasi ang lalapad niya. Talagang kahit isang piraso nga ang bigat na nitong buhatin. Iniwan nga pala ito sa kanto ng nyog ng bahay ng pinsan ko. Dahan-dahan nga pala ang pagbuhat ko nito kasi nga marami nga itong mga pansalugsog or yung splinter na tinatawag. At si Abby nga ang taga-video ko dyan. Unti-unti lang nga dyan ang buhat ko kasi marahan ko talaga itong binubuhat. Nakailang balik nga ako dyan kasi sobrang bibigat ng bawat isang piraso niyan. Nakalimutan ko nga alas dos pa lang pala yan kaya sobrang init, namamawis talaga ako dyan sa pagbubuhat na yan.
hal
Halos sobrang excited na nga akong matapos yung kubo na yan kasi para maipakita ko na rin sa inyo ang resulta. Hay, hindi ko ba talaga alam kung gaano ako ka-excited dyan. At dati nga, nagsimula lang ako sa pagtatanim pero naisipan ko na rin gumawa ng kubo.
at
Awan ko ba? Hala, nakita nyo na tuloy ang resulta ng bahay kubo ko.
tro
Trapal lang nga pala ang nilagay ko dyan kasi sabi ko bibili pa ako ng pawid.
pansid
Samantala lang nga yung nilagay namin dyan para may pahingahan na muna. Pero mga mare, hindi pa yung final result niyan ha. Paunti-unti lang pala yung paggawa ko dyan sa garden ko ngayon kasi sobrang ulan, pabago-bago talaga yung panahon. Tapos may mga ibang bagay pa akong ginagawa. Buti nga naisisingit ko pa yung pag-garden ko. Halos umaumaga nga, maaga ako nagigising. Sometimes four thirty, five.
para
Para i-check kung tumubo na ba talaga yung mga gulay na pinunla ko. Ay nako, kapag nag-voice over talaga ako, yung aso laging tumatahol, sinasabayan ako. Side nga dyan sa bamboo stick na in-order ko, umorder nga pala din ako ng maliliit na kahoy. At bala ko ngang sundan na rin ng pagbili ng pawid para malagyan na rin ng bubong yung bahay kubo mga mare. At kung makikita nyo nga sa paligid mga mare, talagang sobrang ganda nga tumayo ng kubo dyan kasi makikita mong sobrang ganda ng tanawin at mga bulubundukin. Alam nyo ba mga mare, sobrang lapit lang niyan sa kalsada. At kung if ever nga na tumayo ako ng bahay, sobrang lapit na rin ng posteng pagtatayuan. For sure, makakalibre tayo sa five meters na pagkakabit ng kuryente dyan kasi hindi siya malayo. Buti nga ang ganda ng panahon ngayon, pinagbigyan talaga ako. Kaya na-deliver na rin yung bamboo stick na order ko, yung mga bala. At yan nga pala ang request ko, five feet lang yung taas. Ito lang yung pitong piraso atang maliliit na kahoy lang yung nakuha ko dyan. At natuwa nga ako kasi yung ibang kahoy ngang binigay ay binalatan na nila, hindi na nga ako mahihirapan mga mare.
at
At sobrang pawis na pawis na nga ako sa mga oras na yan.
ewan
Ewan ko ba, Kung bakit sa unting kilos ko lang sobrang pawis na pawis na ako.
Ko.
Siguro dahil na rin to sa makitubig talaga ako sa isang araw, ang dami kong nauubos mga mare.
Re.
Kailangan din kasi natin maging hydrated para maganda sa katawan. <laughs> Sorry, nautal ako.
<laughs>
Paano ba naman hindi ako mauutal? Andito si Abby nakikinig sa pag-voice over ko. <laughs> Diyan nga pala sa video na yan, tinulungan na rin ako ni Abby kasi last nahakot na rin namin ng mga kahoy yan. At kinabukasan nga gagawin ko na yan para sa pagbabakod. Buti nga ang daming tumutulong sa akin ng mga tao para magawa itong kubo at ng mini garden ko na yan. Kaya salamat, maraming salamat sa inyong lahat. Kung di dahil sa tulong nyo, hindi ko rin ito matatapos at wala akong idea sa iba.
Lahat.
Mga mare, salamat din sa inyong mga advice kung paano magtanim ng mga gulay. Yung last post ko nga ng pagtatanim ng gulay, ang daming nag-comment doon at tinuruan talaga nila ako kung paano magpunla ng mga buto.
Yung O.
Unang-una na nga yung pinsan ko dyan, sabi niya, lagyan ko raw yung punlaan ng bawat isang buto daw. Mga mare, pa-like and share na rin kayo, comment na rin kayo sa baba at pipili ako sa inyo para bigyan ko kayo ng pangkape.
Mga
Salamat!
Kaya
Kaya abang lang kayo, ang dami ko pa dyan i-upload na video tungkol dyan sa mga mini garden ko.
O.
Magdadagdag nga tayo dyan ng mga hayop para hindi siya boring. Siya nga pala mga mare, di ba dati may daan dyan? Binakuran ko na rin dyan para malawak na yung pagtataniman ko ng mga okra, talong, kalabasa, radish, at ng iba pang mga gulay.
Pan. Ra. Nag.
Over the bakod lang pala ako dyan para ilipat yung mga bamboo stick kasi kung mag-iikot pa ako, mahihirapan ako. Salamat!